Masasabing ang isang namumuno ay maituturing na isang tunay na leader kung ito'y nagiging gabay at inspirasyon upang lalong pagbutihin ng bawat isa ang kanyang trabaho. Ito ang nagsisilbing panuntunan ni Ginang Jenaline Tangonan, punong guro ng Maligaya Elementary School dito sa Science City of Muñoz, ang maituturing na katulong sa pag-angat hindi lamang ng kanyang paaralan, kundi pati na rin ng kanyang mga guro.
Si Ma'am Jen nga talaga yung nag-push talaga, siya yung nagtulak sa akin para i-aim ko na maging Teacher 3 ako. And hindi lang sa Teacher 3 syempre matatapos. Pinupush niya pa rin ako, tayo, na mas mataas pa na posisyon. Parang siya na yung naging motivation ko to aim high pa. And sa pagtuturo naman, yun, parang mas ginalingan ko pa.
Na hindi ka makontento sa kung ano lang yung alam mo, kung ano lang yung meron ka ngayon. Yung patuloy kang seeking to know more para mag-improve ka at mas makasabay ka sa ano ba yung needs ng mga estudyante, mga ganun. So, patuloy na nagle-level up, parang ganun.
Kung paano ko i-define yung kanyang attitude or ginawa noon, I think that is about pullership. She pulled me up from the rank of being a teacher 1 to head teacher 1. And 5 years later, principal 1 na din ako, like her. Kapag alam niyang may galing ka, hindi ka rin niya, aasistihan ka niya all throughout the way.
That's why wala akong ginawa kundi tulungan yung mga teachers, yung profiling nila, palagi kong tinitingnan kung ano yung maitutulong ko sa kanila. Ganon ang gusto kong mangyari sa mga teachers ko rin na sundan yung yapak ko. So from that small school, in 8 years, eto na ako ngayon. From HT1 to P3 na ako ngayon. Palagi kong sinasabi sa kanila na gagawin niyo ang mga bagay na ito, like, halimbawa, yung mga kailangan na i-prepare for promotion, pero not just for promotion. Dapat passion ninyo yan. Dahil ang mga bata ang talagang binibigyan natin ng importansya dito. At the end of the day, dapat ang mabebenepisyuhan ay yung mga bata.
Before I perceived, yung perception ko sa public school noon, wala lang, just just lang. Kumbaga, compared to Private schools, talaga namang makikita mo yung difference. But now, parang with Ma'am Jenalyn's administration, parang here comes yung public school, naitataas na yung antas ng pagtingin ng community and even yung appreciation ng mga parents. Open siya for new changes, new ideas, at gusto niyang lahat siguro na nakukuha niya or nakikita niyang maganda, ina-apply niya. Dito niya ina-apply. So, she's really an example of, kumbaga, ito na yung umpisa ng pagbabago ng isang public elementary school.
Ang masishare ko lang na napakaganda na na-develop dito ay yung paggawa ng self-learning module. Dahil nga po kami ay marami ang magsasaka dito, kahit po along the highway kami, hindi pa rin nangangahulugan na mayayaman ang mga bata dito. That's why they tend to be absent in times of harvesting, planting, ganyan. So we developed self-learning module to address and to bridge the gap kung kailan mag-absent sila. Kasi pag nag-absent na sila, mga 1 week yan. O di kaya nag-aalaga ng mas nakakabatang kapatid nila. So, yun yung ibinibigay namin para naman ma-bridge yung gap nung hindi niya pagpasok.
Siya ay merong mga extraordinary virtues ng pagiging empowered woman. Napaka-strong ng personality. Hindi siya tipo ng principal na okay is okay. When okay is not yet okay, make it better. That's how she defined herself as a principal. Innovative, hindi traditional, and up to now, we make things different from what others are doing.
Pag ginagawa mo pala ang trabaho mo ng mabuti, yun ay kaakibat lang ng iyong duties and functions. Pero pag ginagawa mo ang trabaho mo na may puso, hindi ka napapagod sa paggawa ng iyong obligasyon.